So, dito kami mag-a-apply. Ito yung mga papasukan.
Ano ba to? Anong number na to?
Wala, ano yan? Ah. Guys, andito na yung pabrika. Ipapasok na kami.
Video ko nga rin.
<laughs> Allahu Akbar.
Pakita ko sa...
Parang gusto ko na dito, may babae doon ako. <laughs>
Hi kayo dyan.
thirty-nine, forty.
<laughs> Ano ba?
Hello!
Dito po kami, job hunting.
Ayan.
Ano number yan?
Hala, may mga ganito. Ah, dito pala yung dingdong. Pagawaan ng dingdong.
thirty-six.
Ayan yung warehouse.
Asawa ko din eh.
Hindi mo maabala yung mga ganyan.
Ayan yung mga applicant.
Oo, nagtatrabaho, tamad na rin magtrabaho.
And then, ayan yung mga kasama ko kanina. Sila yun.
Oo. Yung sabi ko sa asawa ko,
And then, nandun. Diyan kami nang galing.
dito ayun doon dahil. Naliloko pa niya ako.
Paikot pa doon and then paikot pa ulit. O, diba ang layo ng lalakarin namin. Papasok pa dito, no?
Pwede nga lang sa fiber yung
Yan. May ginagawa pang warehouse, oh.
Feedback na lang tayo kasi pag uwi. Dami ng tao na.
Yan, dyan. Pwede din dyan dumaan. Mayroong shortcut daw dyan. So, di naman kami makadaan dyan. Gawa ng andun yung I D namin sa kabilang guard.
Una, lima na tayo.
Diba? Pinaiwan yung I D namin dun.
Para, mm, para malibot nyo na rin ng kami Lasaliano.
Yan. Nagsama-sama na naman yung limang warehouse girl. Nauwi kami guys ng J N T. Ayan guys, oh, J N T. Andito kami sa may Marila, ano, Marulas.
Kailan lang talaga hiring? Ano po isang araw lang talaga nag-hiring?
Mm, diba? Ang dami guys namin aplikante.
Nung nakaraan.
So, siya talaga yung nakakaalam dito guys. <laughs> So, kami lang din naman yung sumunod. <laughs> Ala, ang dami pa guys nag-a-apply oh.
Ayun o, may naka...
Huminto eh.
<laughs>
Kuya, baka kailangan mag-angkas ng kahit isa.